Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon! Kumusta na ang mga sisi ko? Ayan, mga ilang araw siguro tayong walang vlog, no? Siguro mga five days. Na-miss ko kayo mga sisi ko. So for today's vlog ay magtutor tayo sa labas ng tindahan. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung kapaligiran namin sa labas. Time check is ano na, two P M Napakainit pero sige lang, kailangan natin gawin ito. So bago ako lalabas, isi-share ko sa inyo yung loob muna, saglit lang. Yan, kasi pagbigyan natin yung mga nagko-comment na Ate Rose, gusto ko makita ang harapan ng inyong tindahan kasi gusto niyang magtayo daw ng sari-sari store para may ideya daw siya. Meron naman akong uh, in-upload siguro, nahirapan na siyang hanapin yun, yung design ng ating sari-sari store. So, sisi ko, ganito po yung tindahan namin, mahaba lang. Dito sa harap ay puro to mga basic needs. Ayan, mga kape, dito na lahat. Ayan, mga fabric conditioner, shampoo. Ayan, Milo gatas andoon. Pero dito talaga sa pinakabungad ng aming tindahan ay puro to mga dilata. Lahat ng mga kailangan natin sa kusina andito. Pati mga soft drinks. Ayan, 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 ayan. Okay, so dito sa harapan naman, ito yung pinakabungad. Ayan, may mga display tayo dyan. Kaya lang against the light siya. Hindi masyadong kita, kaya minsan gabi akong nagba-vlog dito na party. So ganito yung tindahan natin. Ayan, dito na akong galing sa mga dilata. Medyo mahaba-haba ito mga sisi, papunta dyan. Papunta din doon. Doon sa tinuro ko sa pinakadulo yung school supplies at mga alak natin. Tapos dito na side, meron kaming glass na organizer, yung mga pinamili ko ng mga hindi ko ma-display sa harapan, mga stocks ko dito ko nilagay para safe siya. Yan. Puno yan ng mga biscuits, mga candy hanggang sa ilalim. Tapos dito naman, ayan, dalawa yung daan namin, paikot lang dito at saka dito sa may kaha talaga ng table namin. Okay, so nakasabit dito sa harapan talaga yung mga chichirya kasi mabenta to and pwede ring makapili yung ating mga customer, kitang-kita yan. Ayan, ganito yung tindahan natin. Tapos dito sa pinaka, ah, dito naman meron kaming maliit na pintuan. Ito yung pintuan namin before pa na hindi kami nakapag-extend doon sa pinakadulo. Okay, forward tayo dito sa pinakadulo. Ito yung mga chichirya natin. Medyo madalian lang ito mga sisi. Kasi na-miss ko lang kayo. Gusto ko lang mag-tour ngayong twenty twenty-four. So ito yung mga chichirya natin. Ayan, may mga ice cream tayo. Yan, pero may mga, may mga kasama pang ibang item na nandyan. May maliit tayo na, na organizer dito, glass. Lalagyan ng mga sabon, pabango at iba pa. Ayan. So dito na part, dito nakalagay yung ating mga itlog. Ayan. Itlog, bigas, pinakadulo talaga. Tapos nandyan naman nakalagay yung ating mga nakasabit na mga stocks na mga powder. So kuha lang tayo dyan at maggupit para ilagay doon sa harapan. Mga itlog andito na rin. Nandoon yung mga alak.
Okay? Tapos dito, meron kaming malaking pintuan talaga, as in kasi yung buong tao. Ayan, kasi dito dinadaan yung mga stocks kapag may mga panel. Ayan, may mga ahente, lahat-lahat na, mga pansit canton. Ayan, ganito kasi yan pag dito tayo sa dulo. Ganyan yan siya. Tapos ito yung pintuan namin. So, bigas, lahat na bigas, dito dinadaan. Lahat ng stocks, pwera lang sa mga, ano, mga devotee kasi doon na yun sa harapan ng bahay. Sa likod ng tindahan sa may gate. Okay, so labas na tayo mga sisi ko sa mga hindi pa nakakakita ng front view ng aming tindahan. So ayan, labas na tayo. Dito yung boundary ng ating tindahan. Ito yung aming maliit na sasakyan pag kami bibili ng kahit ano lang dito sa malapit sa amin. So ito yung kapitbahay namin. Medyo tahimik kasi two P M Ayan. Ayan, mahaba yan mga sisi. Tapos may mga daan yan na nagko-crossing. Siguro apat na daan yan na nagko-crossing. So ito yung mga kapitbahay namin. Mga mayayaman, <laughs> mga mayamanin. Ayan pa yung mansyon, malaking mansyon sa harapan ng aming tindahan. Ayan pa. Ayan. So ito na yung tindahan ni Ate Rose ninyo. Ayan, ganyan siya sa harapan. Ayan, ito yung tindahan ni Ate Rose ninyo. Dito yung boundary natin. Ganyan siya. Dito dadaan yung mga yung mga item galing sa ahente, bigas, kahit na ano pa. Unsa may imong paliton? Ayan, naputol tayo kasi may bumili. So ito yung pangtatlo namin na extension. Ayan. So dito sa gitna, dito nakalagay yung ating mga ice cream, chicheria, ayan. Ayan, tapos papunta pa doon yung aking aso na si Maki. Oh, mak, mak. Ayan, doon. Dito yung pinakabungad talaga. So kung nakikita nyo itong kulay green na yan, ayan. Tapos parang pa-V yan mga sisi. Ito yung pinakauna namin na tindahan. Ayan siya. Ito yung pinakauna namin na tindahan hanggang sa nakaipon kami. Nag-extend ng lagayan ng ice cream dyan sa harapan. Tapos pangatlo na doon. Ayan, sa lagayan ng bigas. Okay, so sa mga nagtatanong, Ate Rose, bakit may mga halaman sa labas? Disturbo ito sa mga customer. Ayan, kung nakikita nyo mga sisi, Maki, pasok! Wait lang, <laughs> si Maki nakalabas. So ayan mga sisi, saktong dumating yung ahente ng panel ng Coke. So kapag mga devotee, lahat dyan ay dito idaan sa harapan ng ating tindahan. Ayan, kung nakikita nyo yan. Yan yung harapan ng ating tindahan. Ayan yung mga ahente. Ayan, shout out. Shout out! Ayan, ang aking poging mga ahente. <laughs>
Ako na para matesting ako nimo ang kuan.
Ano yan? Libre yan?
Bago ra na abot.
Saan na libre?
Kuan na siya, ah, Predator.
Yala, yala, mina.
Lami na.
Sa ko kakuha na na.
Unya sa ihatag na. Okay, so patuloy tayo mga sisi. Kanina nakalabas si Maki, kaya <laughs> dali-dali akong nag-ano sa kanya kasi baka magtakbo sa malayo at masagasaan. Ayan, so ngayon ay may panel ng Coke. Ito yung nagde-deliver sa amin. So ayan, yun na nga, maraming nagtatanong, Ate Rose, sagabal yung halaman sa harapan ng inyong tindahan. Mga sisi, sinadya talaga namin nalagyan niya ng, ng mga halaman. Kasi nga, ayan, oh, kita nyo ba yan? Butas. Butas yan kasi yung malalaking sasakyan dito, yung mga pick-up, ayan, mga pick-up, dito yan dadaan, ayan, makapatong yan dyan yung, yung mga pick-up. Kaya itong aming ano ay nabubutas, ayan, nasisira yung aming, ayan oh, yan, nasisira. Kaya hindi na namin tinakpan ni Kuya Dave para alam talaga nila na bawal ipatong yung mga malalaking gulong nila. Minsan yung mga malalaking truck ng Tanduay, ayan, hanggang dito paabot yung kanilang mga gulong. Kaya, yun yung dahilan, yan yung dahilan kung bakit may mga tanim dito sa labas ng aming tindahan para hindi sila makaakyat dito. So, okay mga sisi, labas tayo ulit. Pumasok lang ako kasi may mga customer. Ayan, dito. Labas tayo ulit. Ayan sila, oh. Ayan yung ating mga customer na nagmimerienda. Wait lang, atras tayo. So, kanina dito tayo galing. So, ganito po yan mga sisi ko. Ayan ha, oh. Ma- malaking bahay. May daan dyan. And ito dito, napakainit. Ayan, di kita. Ito yung tindahan natin. Ayan, ito yung main road kanina. Ayan, ito yung main road. Tapos, mahaba yan papunta doon sa pinaka-exit. Ayan, tapos ito yung bahay namin. Napakainit. Ayan. Ito yung bahay natin. Tapos kanina dito yung ahente ng uh, Coke. So, lahat ng mga dibuti ay dito yan dadaan sa harapan. Yan. Ito yung harapan. Tapos ito yung tindahan. Nakaharap doon sa ano. So, ganito yan mga sisi ko. Yan. So, forward tayo dito. Lakad-lakad tayo konti. Para makita nyo talaga ang kapaligiran namin. Yan, dito tayo. Tayo tayo dito dyan. Yan, o yan. So, ito yung ating tindahan. Ayan yung mga mga karpentero na nagmemeryenda. Doon sila galing, pinakadulo. May gi-construct sila na malaking bahay. So, ito yung kabuuan ng ating tindahan. Yun yung bahay natin. Ayan. Sira na yung tarpaulin ng ice cream.
Ayan, di ba? Kita nyo na, main road. Ayan, main road. Bahay, tindahan. Okay mga sisi, napakainit. Thanks for watching. Happy tayo kunti. See you next vlog. Bye for now. Love you all. Bye-bye!